Hello mga kaibigan at mga kapatid. So, this is Brother Mel at meron tayong babasahin sa passage ng Biblia. Actually, this is a Protestant translation, ang Biblia Pinoy version. Protestant na translation ito since it is from Philippine Bible Society. Okay, Protestante ito because wala itong 7 Deuterocanonical books nating mga Katoliko. So, ito yung nakasulat sa 2 Peter 2:11 to 12. Okay, gusto ko yung nakasulat dito eh. Basahin natin. Okay? Pero, yung mga angels, kahit mas malakas at mas makapangyarihan pa sila kaysa mga pekeng teachers na ito, hindi sila gumagamit ng mga mapanirang salita sa pag-akusa sa mga ito sa harap ng Panginoon. Parang mababangis na hayop tong mga taong ito. Hindi nila pinag-iisipan ang mga actions nila. Pinanganak sila para hulihin at patayin. Sinisiraan nila ang mga bagay na hindi nila naiintindihan. Napansin nyo ba na yung panay tira at akusa ng mga anti-Katoliko ay tungkol sa mga imahe ng mga santo, sa mga santo, at kay Inang Maria? Kahit anong explain natin na hindi sila Diyos-Diyosan, sila ay mga tao at bayani ng ating pananampalataya, lalo na yung Inang Maria na nagbuntis at nagluwal sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya binibigyan natin sila ng napakataas ng paggalang. Pero hindi ibig sabihin nun na sinasamba natin sila bilang Diyos kasi hindi naman talaga sila Diyos sa aral nating mga Katoliko. Pero ano yung ginagawa nila? Pilit nilang inaakusahan tayo na dino-Diyos-Diyos daw natin sila. So anong sabi dito? 2 Peter 2:12. Basahin natin. Ulit. Okay. 2 Peter 2:11 to 12. Okay? Pero yung mga angels, kahit mas malakas at mas makapangyarihan pa sila kaysa mga pekeng teachers na ito, Okay. Hindi sila gumagamit ng mga mapanirang salita sa pag-akusa sa mga ito sa harap ng Panginoon. Parang mababangis na hayop tong mga taong ito. Hindi nila pinag-iisipan ang mga actions nila. Pinanganak sila para hulihin at patayin. Nagbabasa lang ako ng Bible ha. Ito yung hatol ni San Pedro sa kanila. Para silang mga... Saan na yun? Para silang mababangis na hayop itong mga taong ito. Hindi nila pinag-iisipan ang mga actions nila. Pinanganak sila para hulihin at patayin. Sinisiraan nila ang mga bagay na hindi nila naiintindihan. Okay. Ang kadalasan sa mga tao na yon ay panay panira at panay sa mga Katoliko, eh wala naman silang naiintindihan. Eh wala nga sila sigurong knowledge kahit na konti sa Catechism of the Catholic Church, which is ang official na aral nating mga Katoliko. Yun lang at God bless sa ating lahat.